It's Friday today! Ayan, mag-vlog tayo. Hi, napakainit! Hello, Philippines! Mabuhay! Ayan. So, napakainit dahil walang bus. Walang bus na dumaan, kaya maglakad tayo sa kainitan ng panahon. Ayan. Tingnan nyo, natutuyod yung mga, ano ba yan? Mga damo. Natutuyod yung mga damo sa init. Pero alam nyo ba na nadidiligan yung mga yan? Kasi may water dyan na hose na galing sa ilalim na bigla nilang lulutaw pag oras na ng paglutaw nila. Pero, ayan nga, dahil sa init, namamatay pa rin sila. So ayan guys, napapansin nyo naman na naglalakad tayo at napakalayo ng lalakarin natin. Meron pa tayo mga, I think, 10 minutes. 10 minutes na lalakarin. And sana wala pang tao doon sa may simbahan ng mga Muslim para makadaan tayo ng matiwasay na walang maraming tao. Ayan, sobrang init. Kasi pag maraming tao, yung mga mata ng mga Pakistan, grabe kung makatingin. Kala mo lalamunin ka nila ng buhay. Hi guys, ayan. So today, alam nyo ba, yun, kung sino man yung nanood o nakapanood na ng aking in-upload na vlog kagabi sa Facebook, sobrang nadismaya ako sa <coughs> nalaman ko. Hindi ko alam kung mapapatawad ko ba siya or kailangan kong pagbigyan yung hiling niya. Kasi hindi ko alam kung bakit. Basta ang hirap kasing magbitaw ng salita at ang hirap mag-name drop. Kung alam nyo lang, nasasaktan ako kasi yung nagtiwala ka sa isang tao na hindi mo lubos isipin, na hindi mo lubos na maisip Na may gano'n na palang nangyayari. Pero yun nga, tao lang, nagkakamali naman. Pero yung trust kasi, yung trust na ibinigay ko sa kanya, na matulungan niya ako, hindi niya magawa pero nagawa niya para sa sarili niya. Yun ang kinasasama ng loob ko. Hindi niya magawa na may tulungan niya ako, pero nagawa niya para sa sarili niya. Kaya medyo masama ang loob ko sa kanya at hindi ko alam kung kaya ko pa ba siyang kausapin o patawarin. Ewan ko lang guys, ang hirap magdesisyon sa mga bagay-bagay na ibinuhos mo ang tiwala mo sa isang tao. Pero yun nga lang, hindi ko na masasabi sa sarili ko na ang hirap talaga, ang hirap magsalita. Hindi ko rin alam kung ano sasabihin ko. Basta ang naiisip ko ngayon, <laughs> pawis na pawis na ako. <laughs> Nandito na ako guys, tatawid na ako guys ha. So update ko kayo pag nakatawid na ako para naman hindi tayo madistract na may hawak tayong cellphone o may hawak tayong camera na habang tumatawid tayo, kasi alam niyo naman pinakadelikado ang tumawid na may ibang nakapokus. So i-update ko kayo guys. Ayan, nakatawid na tayo. So wala pa masyadong tao dahil maaga-aga pa, pero yan, nagsasalita na yung simbahan nila. Meaning na nagsasalita na yung simbahan nila, paumpisa na. Ayan, nakikita nyo sa tapat, may mga taong naglalakad, papatawid din yan sila. So ito yung simbahan nila. Ayan. Medyo walking distance lang din sa salon namin. So yan, yun yung sinasabi ko sa inyo na sana wala pang tao. Alam nyo naman, pag Friday, kung nakikita nyo sa mga last video ko, pag Friday talaga na dumadaan ako rito, maraming tao. And kita nyo naman, ang dami nang nakaparking. Ang dami nang nakaparking. So meaning, madami-dami na rin ang taong nasa loob.
Umiksena na ako dito kasi basang-basa doon yung mga damuhan dahil nga nadiligan na sila. And ang baho ng tubig kasi galing sa ano yan, parang kanal yung tubig dyan na dinidilig. So nakita nyo na, ang dami na nakaparking, unti-unti na nagdaratingan yung mga tao. So, nandito na rin tayo malapit sa saloon. Napakainit sobra. Pero mainit na medyo mahangin ng konti. Namiss ko kumain ng McDonald's. Kain nga ako ng McDonald's later. So guys, nandito na ako sa labas ng salon. Update ko kayo mamaya. Magpapatuloy ako mamaya sa aking pagbibideo, guys. So, see you! Ayan, nandito na tayo sa salon. At magkape muna tayo. And alam niyo ba guys, kauumpisa lang ng prayer nila. Ngayon tapos na. So parang, alam mo yun, parang lumuhod lang sila tapos nagsalita lang ng mga 5 minutes. Ayun, tapos na. Ganun sila mag-pray.
ما حصلت.
Napakainit sa labas talaga, grabe. So magkape tayo and pandesal, tatlong pandesal. Walang pandesal ang ano, pakir.
حيوانات يعني عم تصور.
ها؟
يعني حيوانات.
وين؟
حيوانات، I know حيوانات.
Stress din ng batang to kasi marami na siyang puti.
ليش؟
Pero mabait siya, ha.
أقول لك أول زبون لحية 30 مع 20، ها؟
Okay.
Dalawang beses ko na napaginipan yung ano mo, pasyente mo.
Are?
Sino pasyente?
Yung, ay na ano mo, ini-emero mo.
Oh?
At ang malala pa, madam, napaginipan ko na sila dalawa nakaharap sa akin.
Really?
Talaga?
Paksiw. Oo, totoo, madam, swear. Hi, ate.
Hi.
Huwag ka mag-alala, pag ako talaga nakasweldo na.
Pero hindi yan,
Pag ako talaga nakasweldo na, ate, sinasabi ko sa inyo.
Oh, social media.
Pwede mo siya now you can
Magiging maligaya tayong lahat. Pag ako nakasweldo na, magpo-for good ako. Bibili ako ng farm. Mag-aalang Brenda ako. So yung dalawa, madam, oh, akin isa kasi kumain ako ng kanin. Kasi yung pag nagsaing ako, di ba? Nakita ko, ay, may sitaw. May sitaw na ano.
Adobo?
Adobong sitaw na may manok. Eh, alam, kilala ko kung sino talaga nagluluto ng sitaw. Kumuha ako, kumuha ako. Kumain muna ako bago ako umalis.
Sino kumuha, nagluto?
Kakwarto ko. Tapos iba pa naman magluto yung babae. Hindi na kinakain.
Oh?
Pag may tira. Kumain muna ako para alam niyo na pag mga ganito, ano na tayo, tawag niyan, kailangan natin maging malakas muna at kumain. Pakita ko sa inyo guys yung labas. Ayan, tapos na yung misa. Tapos na. Wala pang tao dahil nasa simbahan pa yung mga kasama namin. And tahimik pa yung labas. Ayan. Mga taong galing sa simbahan. Ayan o. Oh. Katatapos lang nila mag-misa. Ayan, timpla muna tayo ng kape. Dahil alam niyo naman, coffee is life. Kahit na tanghaling tapat. Nandito lang naman tayo sa loob ng salon. So kahit mainit, gora tayo sa kape. Kape-kape. Dahil masarap ang kape. Halina, madam.
Kape ka muna kasi ang daming pasyente ngayon. Kailangan natin magkape para kahit papaano. Kasi hindi ko kaya talaga ng walang kape sa isang araw. Kailangan talaga may coffee ako. Kasi yung dalawa.
Isa lang.
Busog ako.
Huwag yung mamaya na lang.
Gusto ko lang kumain. Pandesal. Walang kamatayang coffee. Tapos may peanut butter. Tingnan nyo. Bumili sila ng thermos. Dalawa pa. Hindi naabutan ng isang buwan. Hindi na ginagamit. Tapos meron na kaming mini fridge dito. Ito. Mini fridge namin. Nung unang mga araw, nung unang mga 3 days, ang daming laman, may mga pa-juice. Juice. May mga pa-juice. Ngayon wala na, tubig na lang. Kasi nga, meron kami kasama dito, kumakadikit sa amo namin, parang linta na hindi na pwedeng matanggal. Pero hindi niya kayang mapanindigan. Ang sarap na ano dito, pandesal. Pero kung i-convert mo sa peso, ang isang balot ng pandesal nila rito, mga almost 50 pesos, ano lang, walong piraso, 50 pesos. Kung i-convert mo sa peso money. Pero pag hindi mo i-convert, dito, tres lang.
3 pesos lang. Not peso, dirham. Kaya, okay lang, sulit naman. Yung 8 piraso na yun, dalawa kami kumakain. 2 days namin nakakain. Ang isang balot. Sa tumbler ko lang nilalagay yung coffee. Para kahit paano, mainit pa rin siya pag may gagawin akong customer na hindi pa nauubos. Ayan. OMG. Wala na talaga akong ano. Wala na talaga akong matinong pantalon. Okay mga kabi, magpapaalam na po ako. Thank you so much po kasi medyo parating na yung mga tao. Unti-unti nang nagdaratingan yung mga kasama ko. And may mga customer na rin dito. Unti-unti na rin pumapasok. So, i-upload ko to later. So, thank you so much guys sa lahat po ng mga nanonood at sa mga manonood pa. And please don't forget to like, comment, and share para po ma-spread natin yung ating good vibes. So, thank you so much po. See you on my next vlog. Bye-bye po. I love you all. Bye.